Hello po, magandang gabi po sa atin lahat, mga kapatid. Nandito na naman po si MALOU DELOSANTOS para po bigyan ng reaksyon po itong kire Reychelle, Kilangga. Grabe mo naman po kayo. Grabe, grabe po talaga. Mayroon po bang naliligong nakagown? Nakapantalon? Iyan, patikim lang po yan sa inyo. Marami pong salamat dito sa ating mga maiipal. Dahil gusto ko lang po na ipahayag sa inyo, iparating sa inyo kung ano po ang dapat nating gawin kung nandyan po tayo sa resort, kung tayo po ay maliligo sa swimming pool o sa beach. Ano ba po ang ating mga suot? Katanungan po, nakapantalon ba? Nakapajama ba? Na pijamang pa, nakapantulog? Ibagay po natin kung nasaan tayo, mga kapatid. Di ba? Ibabagay natin kung tayo man po ay mag-overnight. Di ba? Diyan sa beach. Ano po ba ang isusuot natin? Di ba? Naka-shorts. Yung iba nga po na mga ano po, yung naliligo sa beach, mga kapatid. Dito po sa Italia, pag summer po, naka-bathing suit. Talaga po, pag naka-short ka po, pagtatawanan ka. Ako po, naka-shorts, minsan naka-t-shirt, pinagalitan po ako ng employer ko. Hindi ganyan ang naliligo sa dagat. Nahihiya po ako. Ang gagawin ko po, naka-bathing suit po ako, naka-short at naka-bra lang po yung ano, yan lang po ang kaya kong gawin. Dahil yun po ay nauukol kung nasaan tayong lugar. Kung nasa dagat, normal na gagamitin natin yung panligo na naaangkop yung komportable sa atin, di ba? Kung si Reychelle naman ang sasabihin nyo na parang na mga nasa cabaret, hindi po. Yung suot nilang yan, tama lang, naaangkop lang sa lugar kung nasaan sila. Di ba? Ha? Basher na syunga-syunga. Ignorante ang tawag sa iyo. Di ba?
Alam nyo, ang kagaya mo, nasa bundok ka na hindi lumabas ka naman ng bayan o kaya pumunta ka sa mga lugar na nakabating shoot. Manood ka, baka wala ka pa naman na TV. Panuurin mo kung ano po ang kasuotan ng pumupunta sa beach, sa mga sosyal na lugar. Ha? Hindi yung ignorante ka na wala kang alam. Lumabas ka naman ng lugar para hindi mo questionin ang kasuotan ng mga kaibigan ni Reychelle, yan sila Angeli, sila Tariray, si Reychelle. Tama lang po yung suot nila. Kung siguro nakahubad si Reychelle at yung mga kasamahan niya, diyan ka na mag-react. Dahil pa kahit ako, magsasalita at magsasalita din. Pero hindi po. Natural lang po. Napakabagay po kay Reychelle. Kahit ano pong isuot ni Reychelle Morales, bagay na bagay sa kanya. Dahil nga, kung napanood mo yung live niya, na sinabi niya, hanggat siya bata pa, hanggat siya kaya niya pang sumuot ng pasiksi, susuotin niya yun dahil po masaya siya. 'Di ba? Tama naman. Tama naman po, mga kapatid, ang ginagawa ni Reychelle. Tama naman yung mga sinabi ni Reychelle sa live niya. Di ba po? Hindi kagaya mong ignorante na anong alam mo? Maliligo ka? Nakapantalon? O nakagown? Ano pa? Nakapantulog? Hindi po yun tama. Kung anasaan tayong lugar, ibabagay natin ang kasuotan natin, di ba? Hindi yung kung anong makita nyo dito kay Reychelle, pupunain nyo. Di ba? Binibigyan nyo na kaagad ng issue. Gagawaan nyo. I-edit nyo ang muka at palalabasin nyong nakahubad si Reychelle. Di ba kayo nahihiya niyan sa sarili nyo? Na kayo mismo ang gumagawa ng hindi maganda. Gagalitan nyo ang pagmumukha ni Reychelle, nagagawaan nyo na hubad-hubad. Tama ba yon? Di ba hindi? Kasalanan yun yun. Kasalanan sa Diyos yung kayo po ay gumagawa, sumisira ng tao na hindi naman po ginagawa ng tao. Di ba?
Alam mo yun, para sa akin, alam mo, tama lang talaga si Reychelle, di ba? Na hindi niya na pinapansin po yung mga basher na gumagawa na pong mga below the belt. Dahil alam niya sa sarili niya na hindi siya yun. Di ba po? Tama lang po yun. Kaya ngayon po, sana po tayo magdahan-dahan tayo na gumawa ng hindi maganda sa kapwa natin. Dahil kasalanan po yan sa Diyos. Di ba? Kasalanan sa Diyos at kasalanan sa mata ng tao na kayo ay gumagawa ng hindi maganda. Di ba? Mahirap po yun. Kung kayo man ay may gusto kay Roel of Malalag, sorry na lang. Dahil si Reychelle po ang minahal ni Roel of Malalag. Hindi po kayo. Kaya tanggapin nyo sa sarili nyo na wala nang pag-asang mahalin kayo ni Roel of Malalag. Nilingunin kayo ni Roel of Malalag dahil mayroon na po yan na Reychelle. Di ba? Di ba po? Panahon na lang po ang tama sa kanila, ang inihintay nila sa tamang panahon na sila na po ay magkaisa na talaga na magiging Mrs. Matubang. Iyan po kayo dyan naiinggit. Kaya naman kaya laga, ang inggit, walang gamot. <laughs> Kaya langga, Reychelle, gugo lang. Dahil kahit anong isuot mo, bagay na bagay sa'yo. Huwag kang patatalo sa mga tsunga-tsunga na ito at mga ignoranteng ito. Dahil yan po ay talagang hindi nila nakakita ng anumang ano yung pasiksi. <laughs> Kung nanonood kayo at kung may TV kayo, tingnan nyo na lang ang mga artista, di ba? O dito nga po, pag summer, hubad-hubad, walang panty at walang bra. Nandyan po yan, pahilid-hilid, nagbibilad. O, bakit? May tao bang nagpuna sa kanila? Wala. Dahil po, iyon po ay kaugalian na po ng mga Italyano na nagbibilad po. Pag summer po dito, yan po ay nagbibilad. Kahit po yan, walang bra, panty, ay nakaganyan, pabilad-bilad ganyan. Di ba? Huwag po tayong magtataka. Natural na po pag na tayo'y naliligo. Ang iba naman Pilipino po, sa totoo lang, kung sila man nakamahabang damit, yung parang pangsisid at nakaano, takot po yun sa salabay. Yun po ang <laughs> dahilan. Kaya hindi sila nagbabating shirt. Kahit din po ako, takot din po ako sa salabay. Kaya naka-short ako. Yung mga kasamahan ko, dahil ang puputi nila ay talagang naka-long sleeve po talaga sila na yung ano, pangsisid. Dahil takot silang masalabay. Ano? Ganun po yun. Depende po yun sa tao. Huwag tayong puna ng puna na si Langga ay ang suot niya ng ganun ay wala pong masama doon sa suot ni Langga. Promise, ako na ang magsasabi sa inyo, walang masama po yung suot ng nilang yan. Tama lang yan kung saan silang location. Tama lang ang suot nila. No? Ako na ang magsasabi sa inyo, mga kapatid. Kaya wag na tayo masyadong ignorante na mangbabas tayo na ganun po ang suot niya. Iwasan po natin dahil kayo po ang nakakahiya. Nagiging ignorante po ang labas ninyo. Di ba? Kaya hanggang dito na lang, mga kapatid. At sana po at iwasan na natin po yung patutsyadaan dyan, pakialaman ang buhay ng may buhay. Sumuporta na lang tayo, tumulong na lang tayo kung may itutulong. Kung wala naman ay panuorin na lang natin ang mga video nila. Sapat na po yun. Kaya marami pong salamat sa ating mga viewers na nagmamahal, na patuloy nagmamahal po dito sa mga love team at dito po sa Kalingap. Suportahan natin sila Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rabs, Roel of Malalag at si Reychelle Morales at si Dan at si Edo. Ayan po ay talagang mga na-charity, na nagcha-charity lang. Nakikita natin na tumutulong, mga kapatid. Ne? Kaya please, wag na tayo pong mambabas, wag na tayong yung away-away po. Suportahan na lang natin ang mga love team. Lalong-lalo na po dito sa Danjoy Kilig Overload. Thank you so much sa inyo, mga sisi, at sana po patuloy tayong sumuporta dito kay Princess Joy Diwata, di ba? Marami pong salamat at patuloy lang tayo talagang pinakikilig talaga ng Danjoy, di ba? Sana po patuloy tayong sumuporta sa mga love team, Danjoy, Edsy, sa Jumcar. Ay, naku po talaga naman, grabe ang pakilig po talaga ng mga ito. At higit sa lahat po, ang Cedric, Sidros. At dito po sa bagong love team, Ed Pau. Yan po ay si Pau Pau. Marami pong salamat sa love, sa shout out po kay Cell TVPH at Banat Bagsik, please support natin. At si Bopel Mix Vlog. Yan po ay sa pangunguna po yan sa Kilig Overload. Si Miss Bopel po, maraming salamat. At sa iba pong mga kaibigan ko, maraming salamat. Salute. Bye-bye. Mwah!